So, hello, hello! Welcome po sa vlogger na hindi pa kumikita sa pagbablog, pero todo ng pag-edit. Ayan! So, ito po ngayon, lilinisin po natin itong electric fan namin na kulang pa po siya sa linis. So, aargahin muna po natin siya ngayon. Siya po muna pagtutuunan natin ng pansin. Para naman po may lumabas na medyo konting-konting hangin sa kanya para maramdaman natin siya na, ah, gumagana pala siya. <laughs> Charis! So, ayan. Ah, lilinisan muna po natin ang ating electric fan na to. Magandang brand pa naman ng electric fan to. O, di ba? Nakita ninyo yung natanggal na yun? O, di ba? Isang wipe-wipe lang, natanggal na siya kaagad talaga, mare. Tapos yung electric fan na po na to, yung brand niya, ay hindi natin pwede sabihin kasi hindi tayo bayad. Charis! Hindi pa pala tayo sponsor dito. Charis! So, ayan. Kayo ba mga mare, gising na ba kayo? Magsilinis na kayo ng electric fan ninyo bago pa maging kulay alikabok yung electric fan. Imbes na kulay green. Ayan o, tingnan nyo, lumabas yung kulay, diba? Apakaganda pala ng kulay ng electric fan na to. Na kulang sa aruga. <laughs> Charis! So, ayan. Lilinisan natin every, every sulok niyan. Kasi yung pinakaloob nito, yan o. Hindi naman madumi eh. Kaso nga lang, hindi siya abot ng sponge. And wala din akong toothbrush. Ginagamit ko pa. Siguro kung mga ilang toothbrush pa, tatlo pa. Ayan, bago ko siya i-let go. Charis! So, ayan po, no, medyo kung maririnig niyo yung boses ko, medyo masama po yung ating pakiramdam ngayon. Kasi uso-uso po yung mga, ay naku, ewan ko bakit nauso pa yung mga sakit na yan. Pati ako nadapuan pa. Hindi ko naman sinabi na puntahan niya ako. Pinuntahan talaga nila ako. Kakairita sila. So, ayan, iba-iba na yung mga kumapit dito sa electric fan. Merong buhok, merong pamilya ng ba, ano, ah, agiw, ayan. Medyo nalinis na sila. Naliguan na sila, di ba? Charis! So, ayan no, may naisip na naman ako. And biglang nalaglag ang cellphone. Nalaglag talaga siya, mare. Pero, video pa din! Sige, kahit nalaglag. Oo, video, video is life talaga. Para sa inyo to, guys. Kahit nagsilaglagan ng cellphone na yan. Kahit malunod pa yan. Basta ma-record ko lang tong ginagawa ko, ma-upload ko to sa inyo. Okay lang yan. <laughs> Charis! So, ayun nga no, balik tayo sa kwento ko. So, yung dati naglilinis din ako ng electric fan namin dun sa bahay namin. Nung bata pa ako, gusto ko rin nililinis yung sa loob niya. Yung sa may makina niya. So, ang ginawa ko nung, binuksan ko yun. May screw yun, di ba, sa likod. Eh, hindi naman basta-basta natatanggal pala yun. Kasi nga, yung, yung ikot-ikot niya, yung pinipihit para umikot yung electric fan, Eh, matigas pala yun kapag inalis mo yung head niya, hindi pala yun kakasya. So, ang ginawa ko nun, winalis-walis ko na lang yung loob, mare, <laughs> para matanggal yung mga nasa loob na alikabok. Iritang-irita ako, akala ko tatanggal yun at mahuhugasan ko din siya. Kaso meron talagang iba na natatanggal, hindi na ako marunong. Kasi po pala, masisira po pala yung pihitan niya sa likod ng ikutan, yung ikutan niya, yung pinipihit para umikot. Ayun, nawala na din yung nag-aano, ano nangyari kay ate? Huy, ate, asan ka na? At ayun, bumalik na nga si ate mo, girl. Tapos napanood nyo ba sa ano, may nauuso ngayon ng paglinis ng electric fan. Babalutin mo lang daw siya ng, ah, plastic. Spray-sprayan mo muna ng tubig yung electric fan. Tapos babalutin mo siya ng plastic. Pagbalot mo ng plastic, i-on mo ng number three. Maglilipad-lipad daw lahat ng alikabok dun sa loob ng plastic at hindi ka daw maglilinis ng ganito. Diyos ko, mare, ba, paano pag nabasa yung ano, makina nung electric fan namin? Papalitan nyo ba? Charis! <laughs> Ayan na, sa mga bata po dyan, wag na wag nyo po yun gagawin kasi pag na-sprayan po yung loob ng, um, electric fan, yung pinaka ano niya, Diyos ko, baka sumabog pa po kayo nun. Ewan ko na lang talaga. So ayan, tapos na po yan ma malabhan ng ating electric fan at mabanlawan. Ngayon naman ikakabit na natin siya dun sa pinaka katawan niya. So ayan, dalhin na natin yung electric fan dun sa mismong katawan niya. Ayan, ikakabit na natin siya dyan. And dati ito, pag, pag nililinisan ko yung electric fan namin dati, hindi ko yun pinupunasan. <laughs> Hindi ko pinupunasan yun kasi kapag ka-on mo dun, Diyos ko mare, may lumalabas na tubig. Ang saya. <laughs> Pagka hindi mo pinunasan yung electric fan, tapos nilagay-lagay mo lang dyan, pati yung mga L C niya, kinabit mo na, tapos i-on mo ng number three, ay talaga naman, para kang naka-aircon. Charis! Ano lang, parang umaambon-ambon <laughs> sa loob ng bahay. Ganon yung eksena kasi may mga tumatalsik-talsik na mga tubig. <laughs> So, ayan. Sobrang linis na ng electric fan, diba? Sobrang gaan sa itsura, sa paningin nung sobrang linis na electric fan. And sobrang lakas din ng hangin ng electric fan na yan. Naku, malalaman nyo na kung anong brand yan. Naku naman!
And ayun, paiba-iba yung kwento ko, 'di ba? Kung ano-ano lang yung maisip ko maikwento, ikukwento ko talaga, mare. <laughs> So, sa mga bata po dyan, no, pag inuutosan kayo ng nanay ninyo maglinis ng electric fan, gora na kayo, maglinis kayo, masaya yun, lalo na pag sa mga tubig-tubig. Apakasaya <laughs> kaya kapag ka tubig yung pinalilinis mo sa isang bagay kasi sobrang linis na linis din talaga siya. Matatanggal din talaga yung mga kanyang ali-alikabok. Yan. And sobrang lamig na talaga kapag ka, ano, pagka kulang sa linis ang ating electric fan. Tas pansin nyo ba kapag ka summer, sobrang init, 'di ba? Tapos parang feeling mo yung electric fan walang dulot or walang, walang, walang natutulong sa init ng panahon. Pero kapag nilinisan mo yung electric fan, tapos, um, inon mo siya after mo siya linisan, Diyos ko, napakasarap kasi napakalakas ng hangin na binubuga niya pala pag bagong linis. Hindi ko alam kung anong sekreto sa linis-linis na yan, pero napakalakas ng buga ng hangin kapag sobrang linis ng electric fan. Kasi walang mga nakaharang na mga ali-alikabok dyan, walang nakatirang mga alikabok. Kaya linisin din natin yung ating mga electric fan. <laughs> Malapit na naman yung school year, mga mare. Sigurado ako manghihingi na naman sila teacher ng electric fan. Kaya mag-ready-ready na kayo. <laughs> Sa mga parents dyan, mag-ready na kayo dahil ang unang hihingiin sa eskwelahan ay ambagan po para sa electric fan. <laughs> Parang ganun na palagi ko naririnig nun sa school ko na manghingi kayo kay mother nyo ng ganito amount kasi kailangan ng ambagan para sa electric fan. Ayan, ganyan. Ganitong amount ha, sa ganitong araw. Mag-aambagan tayo ng electric fan. Tapos makikita mo, wala namang madadagdag na electric fan dun sa classroom namin. Hindi ko alam kung saan napunta. Charis! And ayan na yan po, no? Baka sa susunod, hindi na electric fan yung nililinis ko. Aircon na! <laughs> Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating mga kasipagan sa buhay po, no? Huwag po tayong bibitaw at huwag po tayong susuko dahil lahat po ng iyaan ay meron din pong matamis na kapalit. Bye! Mwah!